Factor humingi ng sorry kay Ser Geybin tungkol ho sa pinost di umano ng kanyang ina sa social media na ngayon ho ay burado na ang nasabing post. Ayan, abangan.
3, 2, 1, go!
After nga ho nung live ni Ser Geybin nung mga nakaraang araw sa kanyang TikTok account, naglabas ho ng pahayag itong si Factor at ang kanyang ina di umano hinggil dyan sa mga nasabi ni Ser Geybin sa kanyang live. Ayan. At yun nga ho, naghingi ng sorry itong si Factor doon sa mga naipost di umano ng kanyang ina sa Facebook account neto. Na ngayon ho ay burado na rin yung nasabing post, guys, no? Ayon kay Factor, nasaktan lang daw ang kanyang ina para sa kanya nga na nag-udyok sa kanyang ina di umano para mag-post ng ganoon sa kanyang Facebook account. Ayan ho. Lingid sa ating kaalaman naman ho ito, marami ho talaga nagkalat na mga screenshot, lalo pa yung post ng nasabing ina ni Factor, guys, no, sa Facebook. At nakakuha din ho tayo ng kopya, pero this is allegedly, kaya nilalagyan natin ng allegedly kasi para maging safe ho. Hindi natin verify kung ito ay talagang account ng nanay niya or hindi. Okay? Yung sagot ng nanay ni Factor doon sa live ni Ser Geybin doon sa kanyang TikTok ng mga nakaraang araw, eh, nagpakita ito ng screenshot ang ina ni Factor, guys, no, na di umano patunay na si Factor ho ay humihingi ng sorry doon kay Ser Geybin. Ayan ho, ang sinasabi ng nanay ni Factor, guys, ha. Ito naman version ng nanay ni Factor, allegedly, okay? Pagkakaintindi ko sa story ng nanay ni Factor, talagang na felt bad sila doon sa nangyaring pagpapaalis kay Factor diyan sa Capinpin family ho, ha. Ayon sa nanay ni Factor, di umano, ha, itong post, pinahatid di umano ni Ser Geybin ang mga gamit ng anak niya na si Factor ng madaling araw noong February 25, 2024. Ayan ho, mga alauna ho ng madaling araw yon. Ayon dito sa nanay ni Factor. Ayan ho. According pa sa nanay ni Factor, allegedly, na nagulat nga daw ang nanay nitong si Factor, bakit ho bigla-bigla ang pagpapaalis kay Factor. Ayan ho. Ayan naman sa inyong screen ha, andyan dyan yung mga screenshots to ng mga nasabing mga messages ng ina ni Factor, guys, ha. So sa tingin ko ito ha, pag-analyze ko, wala namang binanggit si Ser Geybin doon sa kanyang live Ayaw nga niya magsalita, di ba? Kung ano yung detalye ng rason kung bakit niya pinaalis si Factor, guys, di ba? Kasi may pinagsamahan din sila, sabi ni Ser Geybin, nung tao na yon. And then, at the same time, eh, ayaw niya makasira. Baka masira nga itong si Factor pag ikinonvey niya sa mga tao, sa publiko, kung ano talaga ang detalye ng reason, oo, ng pagpapaalis niya kay Factor. Ayan ho. At yung isa pa na usapin sa pagbayad ng tuition fee, according ito allegedly sa nanay ni Factor, isang beses lang ho daw nagbayad si Ser Geybin ng tuition fee ni Factor. At di umano ay dahil daw yun sa content. Ayan sa inyong screen yung mga sinasabi ng ina ni Factor allegedly. Ayan. Kung ako lang ho ang mag-a-analyze nito, kung sarili ko lang opinion talaga ang mangingibabaw guys, no? Lahat ho kasi ng kilos diyan sa Capinpin Brothers, talaga namang content nila yung kasi yan ang kanilang vlog eh. Yan ang kanilang trabaho eh. Yung pagbigay ng mga sasakyan, di ba, kino-content. That is part of their vlog. Ayan.
So ayun nga, wish ko ho na someday makapag-usap na itong dalawang pamilya na ito, Capinpin at itong pamilya ni Factor, kasi ito talaga yung medyo nagkaroon ng malaking differences, no? So pag-pray natin na dumating ang time na magkakaayos sila. Hindi man makabalik si Factor doon sa Capinpin, at least nagkaayos sila. Walang hurt feelings na. Let's be bygone, be bygones. Ah, di ba? Saan pa kayo dyan? Ganun talaga yun, guys. So, ayan lang ho. Ang masasabi ng inyong virgin na lingkod. Ayan.
Hindi kasi vlogger, marami ho kayong hindi alam sa ginagawa namin. Ayan ho ah. Kasi maghahanap ka ng storyboard. Tama ho yan. Maghahanap ka ng storyboard. Ngayon, so araw-araw mag-research ka kung ano magandang content. Alam nyo yon. Yan ay isa sa vlogger na ang content ay pagpa-prank. Oo, at mga gift and all that. Maraming klase ng vlogger kasi guys eh, ha? Kaya yung mga nagsasabi na nire-recycle yung issue, pinagkakakitaan, aba, eh, normal ho yun na magkaroon kami ng revenue dito kasi nga ho, ay nakamonetize yung aming channel. Oh, pati ba naman yun sa kita namin dito sa YouTube, eh, kasalanan pa namin yan, di ba? Mm. Ngayon ho, sa mga hindi nakakaalam na nagbibida-bida, oh, na hindi naman vlogger dyan, na nagbibida-bida sa comment section, Isa yan sa content, yung prank na ginagawa ni Ser Geybin. Diyan siya nakafocus. Pansinin nyo, ang content ni Ser Geybin puro ganyan. Puro funny things, puro prank, may mga gifts, mga ganon. May mga vlogger na about sa pagluluto, cooking. May vlogger ho na ang content niya is political. Ang tawag niya sa kanila is political vlogger. Ang issue nila is tungkol sa mga nangyayaring sa ating bansa, sa politika, maging sa magmula sa executive branch. Ano ba yung executive branch ng gobyerno natin? That is the office of the president. Okay, guys. Ngayon, hanggang sa kongreso natin. Oh, wag natin kalimutan ang kongreso natin yan sa dalawa. Isang upper Congress and lower Congress. Ang upper Congress, ho, yan ho ang Senate of the Philippines. Ang lower Congress, yan ho ang Kamara de Representante. Ayan ho ah. So yun ho ang tinatakil ng mga political vlogger, and then sa mga local government units sa LGU, yan yung mga mayor, yung mga governor, yung mga vice mayor, yan ho ang mga tinatakil ng mga political vloggers. Ayan ho, lalo pa nalalapit ngayong election. May mga tao naman na vlogger na ang content is reaction vlogger silang tinatawag. Ito ho ang ginagawa namin. Ha? Inire-react namin ang certain things. Oo, sa aming content, nagre-react kami sa mga bali-balita. Kagaya nitong ginagawa natin kay Ser Geybin, kung ano ang sarili nating pananaw, analysis at mga opinion. Yan ho ang tinatawag na reaction vlogger. Ayan ho ah. Meron ding vlogger na nagta-travel. Ang kanyang content ay puro mag-travel abroad. Iniikot niya yung buong bawat bansa. Nagigets ninyo? Siguro naman nanonood kayo ng YouTube, napapansin nyo yan na iba-iba ang content ng tao. Yan ho ang iba't ibang klaseng mukha ng mga vloggers. Kaya huwag kayo magsalita. Refrain ha. Refrain from saying na nire-recycle paulit-ulit. Natural. Magsawa kayo sa kakaulit-ulit namin dito kasi yan talaga ang content namin. Kaya lalo pa yung sinasabi niyong pinagkakakitaan namin, eh naka-monetize ho ang channel namin, mama, mga mother, mga sister, brothers. Ayan ho. Natural, sa ayaw namin sa gusto, papasukan niya ni Google AdSense ng advertisement. Oh, ha? Hindi kasi kayo vlogger yung mga nagbibida-bida dyan sa comment section. Hindi kasi kayo vlogger. Wala kayong alam sa ginagawa naming mga vloggers. Ang akala ninyo, pag nagko-content kami ng ganito kay Ser Geybin, ginagamit namin si Ser Geybin. Technically speaking, yes. Nagagamit namin ang pangalan niya.
Pero ang tinutumbok kasi ng aming content is reaction vlogging. Okay, nagre-react kami sa mga certain things kapwa namin vlogger or kaya kung sino man mga personalidad dyan na gusto namin i-vlog, i-bigyan ng reaction. Oh, meron pa mga vlogger na ang content nila ay puro tutorial. Huwag na tayo magtanga-tangahan, guys. Naku, medyo palawak-lawakan ninyo ang inyong mga utak ba? Oo, na naku, medyo ialog-alog din yung mga bungo ninyo para magkaroon naman ng ano. Baka nalihis ng konti yung utak ninyo. Napunta ko dun sa kabilang lobe, no, na hindi naman dapat doon sa, dapat sa kanan, napunta sa kaliwa. Alam niyo yun? <laughs> Charot. <laughs> Kaya tama yung sinasabi ni Nico David, no, na vlogger, na mas madali itong trabaho namin na reactors. Oo, nagre-react kami, reaction video ang content namin because magre-research lang ho kami ng mga certain things, certain topic na sikat. Okay guys, natural, vlogging is a business. Vlogging is negosyo. Okay, hindi dito kami sa vlogging business. Wala kami dito sa vlogging industry para magpa-cute. Ayan, ang YouTuber is negosyo. Ayan ho ah. Kung ikaw ang negosyo, magpipili ka ba ng isang produkto mo na hindi naman kakagatin ng iyong mga customer? Aber nga, eh di nalugi ka. Mindset ba? Mindset guys, mindset. Natural kami mga vloggers, lalo pa kaming mga nagre-react sa mga certain issue, pinipili namin yung topic na pasok sa taste ng manonood. Kasi nakikita ho namin yan sa aming analytics, no, na tinatawag, kung anong mga vlog namin ang mataas yung ranking, mataas yung analytic review niya, kung ano ang mga klaseng vlog ang pasok sa taste ng mga tao, alam ho namin yon. Kaya kapag nakita namin yon, doon kami mag-i-stick. Kasi yon ang tinatawag na niche. Niche. Ang pag nag-vlog kasi kayo, yung mga bida-bida na hindi naman marunong sa vlogging, no, walang kaalam-alam, kundi magkuda-kuda lang dyan, nagpaparnong marunungan, ha? Pag kayo nag-vlogger, matututunan nyo ho lahat yan na sasabihin sa inyo na YouTube na find your niche. Hindi ka pwedeng vlog lang ngayon, mag-cooking lesson ka sa vlog mo. Kinabukasan, magpa-prank ka. Tapos, kinabukasan the next day, magta-travel ka. Ano ba talaga ang content ng channel mo. Maano ho kasi yan eh. Dapat mo i-establish kung ano talaga ang content ng channel mo para hindi maglito si algorithm kung saan niya ilalagay ang iyong mga vlogs. Kaya may mga content creator na hindi ho searchable, hindi ho makita sa YouTube. Hindi nire-recommend ni YouTube kasi naguguluhan si algorithm kung anong ba talaga ang klaseng channel meron ka. You have to be specific with your content. Ayan ho ah. Sana naintindihan ninyo, day. Yung mga nagmamarunong dyan, nako, puga kayo, day. Kuda lang kayong kuda. Wala kayong mga alam. Oh, mag-YouTuber kayo para malaman nyo. Konting research ba? I-click nyo, pagganahan nyo mga daliri ninyo, idot-dot ninyo dyan sa mga phone niyo or sa mga desktop nyo, hanapin nyo si Google. Oh, what is the meaning of this? What is the meaning of this? Ganun ho, ha? Para makaka-relate kayo sa trabaho ng mga content creator, YouTuber at vlogger. Okay? Ha? Wag lang puro bida-bida na nagmamati-matalinuhan dyan at para lang maikuda ba? Ha? <laughs> So hanggang dito na lang ho ang ating vlog. Carlo Mendez TV is signing off. Keep safe everyone and have a blessed evening to all of you. Bye-bye!
Hirap ayusin. Grabe. Oh my gosh. Tabingi is real.